So, game. So, a week ago, kasama namin tong taon to. Nagbigay ng mga information yung mga kasama niya na gusto na nito magpakamatay nung araw na yon. Pinilit lang to ng amo niya na dalhin dito. Siya yung makikita niyo dyan sa video, ipapalagay natin yung previous part ng video.
Yung driver.
Tumaba na siya eh.
Oo nga eh.
Ayun oh, nagkapis niya si kuya oh. Tingnan mo yung first part, ganun na siya oh. Ilang araw na ba siya nung in pain? Ilang araw ba na?
Ano na po yan eh, nasa 15 days na po mahigit.
15 days ko yan.
Kasi nagsimula yan 9 eh, June 9.
Tsura kasi nito nung dinala, kala mo mamamatay na, isang pirma na lang eh.
Oo, namumutla na talaga.
Putlang-putla yan eh.
Saka may kwento siya. Ano yung experience mo dun sa kotse?
Ganyan ko, sa aircon. Hangin sa aircon na ang katulong ko doon. Nilipit na ako sa kotse.
Nahimatay daw siya sa biyahe. Sobrang sakit. Totoo? Gago.
Hinahawakan ko, malamig eh. Sabi ko na, paano kaya ito? Pinalakasan ko nga lang yung loob ko eh.
So, ulit, second session. Kasi ano to, pahinga plus second session. So, ayun nga. If ever na may same case kayo na yun nga, hopeless na, welcome kayo dito sa bahay ko. Yun naman yung ano eh. Yun naman yung lagi eh. So, gusto niyo na makita lakad dito? I-clear lang natin tong video na to. Nag-request lang kasi yung si Bossing na, boss, baka pwede nating i-document lahat simula umpisa hanggang sa paggaling. Ay, nagtrabaho ka na? Agad.
Hindi pa.
Ito lang ba yun?
Huwag muna ha. Hindi pa okay. So, second session po, kasama pahinga. Yung pahinga kasi ninyo talaga magmamatter talaga. So, game, sir tayo. Tapos lakad ka dun, sir. Lakad. Nag-ano daw yan? Nag-aalaga na ng manok ulit.
Nagpakain na ng manok yan.
Oh, balik.
Okay, ito.
Alright. Yan, normal na.
Ano?
Gawa isang
Umuwi kasi siya nung nakaraan, di ba? Ano pa?
May ano yata siya. May tungkod ka ba nun?
Binubuhat siya, yung binubuhat ni John
Ay,
Buhat, hindi na.
Paul.
buhat.
Si ano, isa.
Sir, lakad ka nga papunta dun, sir.
Na-post niya na yan eh.
Na-post na nga. Pero yung ganyan na diretso na lakad, wala pa. O, sir.
Straight mara ulo mo, sir. Malaglakad ka.
yan, nahihilo ko.
Nagsasabong ka na ulit.
May alaga lang akong manok.
Ala, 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 ala. Tumaba talaga siya, oh. Hindi ko nga siya nakilala, eh.
Nagkalaman siya.
Halika na dito. Papakamatay ka pa, dahil mo alam, eh. Oh, pag may ganun po kayong case, welcome po kayo dito sa bahay ko. Hindi nyo po kailangan magdala ng MRI at hindi rin naman po ako nakakaintindi nun. So, dali nyo lang dito, sasabihin ko kung kayang ayusin or hindi. So, God bless po sa lahat. Second session lang to ha. Sana walang ma-overwhelm. Hindi lahat kasi nakukuha ng first session, second session. Pero meron din naman talaga na ganun ha. So, God bless po. Ano pa? San Jose del Monte, Bulacan na po tayo ha. Wala na po tayo sa Antipolo and hindi po kami naghihilot ng may regla. So, sa mga nakaschedule, pag may regla, pag text sa inyo ni Marvin, inform nyo lang na may regla kayo, iurong na lang natin ha. So, God bless po.